Dagul? Dagul, bakit mo kinuha yung damit ng mami mo? Ha? Aka na yung damit ni mami. Aka na. Ba't mo kinuha yung damit ni mami? Ayan, ako. Hmm, binugbog na ni Dagul ang damit ni mami. Nginatngat. Ayaw ibigay ni Kuya Kongkong. Dagul, aka na yan. Aka na yung damit ni mami. Aka na yung damit ni mami. Dagul. Ayaw. Ayaw ibigay ni Dagul. Ayaw ibigay ni Dagul yung damit ni mami. Ah, Kuya Dagul. Ayaw. Ayan, tinatago sa mga kamay niya. Ayaw ibigay ni Dagul ang damit ni Mami. Aba, nagagalit pa. Ayan, oh, hinatngat na naman. Mm, gustong gusto yung amoy ng mami niya. Gustong gusto ni Dagul ang amoy ni Mami. <laughs> Ayaw ibigay ang damit ni Mami. Eh, Dagul, talaga to si Dagul. Hmm, lalaban ni Mama yung damit ni Mami. Tapos kinuha mo naman. Ayan, oh, inamoy-amoy na. Ayaw talaga ibigay. <laughs> Talaga naman ang Kuya Dagul na yan. Okay, sige.